May pa-props-props ka pa? Parang di ko gusto tong timpla ko ng kape.
OMG.
Bakit ka nagpapahinga? Hindi bagay sa'yo magpahinga dahil janitress ka lang. <laughs>
Victoria, kahit sabihin mong janitress lang yan, pantay-pantay lang tayo dito. Pare-parehas lang tayong trabahador dito.
Josh!
Ay, sis.
May nabalitaan ako.
Ano yun?
May papalit na daw na bagong CEO.
Sino kaya?
Ay, andito si Janie! The Janitress! Hoy, nagpapanggap ka pang nagtatrabaho dito. May pa-props-props ka pa. Alam mo yung kita namin nahahati lang dahil sa'yo. Parang di ko gusto tong timpla ko ng kape.
OMG. Tsaka sa akin din, hindi ko na to. Yan! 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 Yan mga yan. Linisin mo yan ha. Magpasalamat ka kasi may lilinisin ka. Sayang ang sahod ng kumpanya.
Yeah. <laughs>
Hoy, Victoria, Josh, anong ginagawa niyo kay Yuki, ha? Nung nag-aaral ba kayo, wala kayong edukasyon sa pagpapakatao? Dahil sa ginagawa niyo, daig niyo pang walang pinag-aralan. Lalo ka na, Victoria.
Andito na si Prince Charming. <laughs> Kaso walang taste.
Yeah. It's not given.
Alam mo, magtitimpla na lang ulit akong kape.
Ako din. Sakit sa ulo.
Sir Kylie, thank you po ah. Thank you sa pagtatanggol sa akin.
Wala yun, Yuki. Sige na, bumalik ka na sa trabaho mo.
Hoy, tamad! Bakit ka nagpapahinga? Hindi bagay sa'yo magpahinga dahil janitress ka lang. <laughs> At saka, alam mo, papalitan na yung bagong boss namin. At sisiguraduhin ko na i-close ko yung bagong boss. Para bigyan niya ako ng magandang posisyon. Para matanggal na kita sa trabaho. Total, wala ka namang kwenta dito.
Ma'am Victoria, ano po bang problema niyo sa akin? Ba't lagi na lang po mainit yung ulo niyo?
Di ba ba obvious? Nagpapa-victim ka para magpapansin kay Kylie. Kinukuha mo yung loob niya. Kaya nga huwag ka nga magpapansin. Kasi nililigawan ako ni Kylie. Actually, sasagutin ko na nga siya. Kaya nga magtrabaho ka na nga lang. Tamad na to.
Invite ko na ba siya sa lunch?
Go na!
I-push mo ko. Hi, Kylie.
Ay.
Gusto mo ba mag-lunch sa labas? My treat.
Ay, hindi eh. Nagluto kasi ako para may pang-lunch ako mamaya.
OMG! Nireject ka, sis!
Nakakatawa yun?
Ah, alam mo, sabay na lang tayo mag-lunch. Gutom lang yan kaya nagiging ilusyonada ka na.
Ay, Yuki! Sabay na tayo mag-lunch. Pagatian na natin ta. Tara.
Sige.
Well, actually, kasama namin si Yuki sa lunch. Di ba pumayag ka na?
Yeah.
Ha?
Sumama ka na.
<laughs>
Excuse me, ma'am. Ito na po yung menu.
Can I have some salmon with mashed potato and vanilla milkshake?
Sa akin, kuya, is one order of French onion soup and for the drink is mango chutney. That's all.
Kayo po, ma'am. Ano po pong order niyo?
That's all, that's all.
Ah, ma'am, hindi pa po ako nakaka-order.
<laughs> Bakit? May pambayad ka ba?
Oo nga, tsaka. Hoy, gaga ka ba? Ang mahal kaya dito. My God! And for your information, sinama ka lang namin para hindi ka namin ilibre, no? My God!
Tsaka yung sweldo mo, hindi pa ata makakabili ng buong meal eh, kundi tissue lang.
Eh, bakit niyo po ba ako sinama?
<laughs> Sinama lang kita dito para hindi mo landin yung Kylie ko. Kaya magutom ka dyan.
Kaya mag-isip ka.
Yuki? Yuki? Yuki! Yuki! Uy! Teka nga, ano ba nangyari sa umpo ka nga? Yuki, ano nangyari sa'yo?
Pasensya na po, sir. Di pa kasi ako kumakain eh.
Ano, hindi ka pa kumakain? Eh, di ba sabay-sabay kayong nag-lunch nila Victoria?
Sila lang po kumain, sir.
Alam mo, ang arte-arte mo talaga, no? Tsaka ang landi-landi mo. Bakit ba concern na concern ka, Kylie?
Hindi ganun, Victoria. Tingnan nyo nga, dumating nang nahihilo yung tao dito. Eh kayo lang pala nagkumain eh.
Ah, bakit? May pambayad ba siya?
Napakasama talaga na ugali niyo magkaibigan, no? Di sana hindi nyo naniyayang mag-lunch.
Teka lang. Ano ba nakikita mo sa janitress na yan na wala sa akin? Eh, janitress lang naman yan.
True. Victoria, kahit sabihin mong janitress lang yan, pantay-pantay lang tayo dito. Pare-parehas lang tayong trabahador dito.
Alam mo, hindi pa ako tapos sa janitress na yan, ah. Tara na nga.
Okay ka lang ba, Yuki?
Opo, sir. Sige po, okay na po ako, sir. Huwag na po kayo mag-alala.
Tara, may natira pa akong lunch doon. Tara, kumain ka.
Gosh! Ang kalat dito. Asan ba si Yuki?
Ay, feeling ko nag-resign na siya.
Hmm? Ano ba?
Kylie! Alam mo, nag-resign na si Yuki. Wala ka nang pagtatanggol. Makapag-focus ka na sa akin.
Sa tingin mo, Victoria, pagtapos ng ginawa mo kay Yuki, magugustuhan kita.
Possible. Kasi ako na lang yung babae dito sa kumpanya.
Hoy, baka nakalimutan mo. Babae din ako.
Ay, babae ka pala. Ay!
Good morning, guys.
Good morning, boss.
Sunod kayo sa office ko. May announce lang ako.
Ah, sige po, boss.
Good morning, guys. Kaya ako nga pala kayo pinatawag dahil i-announce ko lang na last day ko na ngayon sa kumpanya. At i-hand over ko na to sa tunay na may-ari ng kumpanya. Miss Kiko Ara, kabasit.
Thank you, Mr. Cruz. Good morning, employees. Ako lang naman ang tagapagmana ng kumpanya. Napagdesisyonan kasi namin ni Dad na magpanggap bilang janitress para matutunan kong makisama, magpakumbaba sa mga bago kong mga empleyado. Kaya no choice ako kundi magtiis sa mga panglalait mo, Victoria. Hindi naman kita tatanggalin, huwag kang mag-alala. Kung talagang makapal yung mukha mo, sige, magstay ka dito. Pero better na mag-resign ka na lang. The choice is yours.
Miss Yuki, sorry po ma'am na nagawa ko po yun. Sana po ma'am na hindi niyo po ako tanggalin sa trabaho na to. Kailangan ko pong trabaho na to, ma'am. Nagawa ko lang naman yun kasi natakot po ako na baka ibuli po ako ni Miss Victoria.
Anyways, congratulations, Mr. Villanueva. Dahil sa pinakita mong malasakit sa akin, ikaw na ang bagong supervisor. At dahil dyan, bibigyan kita ng bagong task. Ikaw na maghahanap ng bago nating employee ngayon.
Makakaasa po kayo.
Thank you.